So yun guys, at update ko po kayo, pauwi na po kami ng bahay. Galing po kami kay Kapakners TV at birthday po ni Kapakners, and sinelebrate din po namin mga idol yung 200,000 followers ni Kapakners TV mga idol. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kapwa namin vloggers na nagpunta, nakiisa sa bonding namin ngayon at sa 200K followers nga ni Kapakners TV. Oh, lamig! Maraming maraming salamat. At eto, kasama natin sila Kaswerte TV. Alright, yung mga kasama natin vloggers, shoutout. And ride safe sa atin sa biyahe pauwi ng Catanauan, Quezon mga idol. So kita-kits po tayo mga idol sa piyesta ng Barangay Tuhian sa Catanauan, Quezon mga idol. Ayan, at may tumawid pang aso, talagang dapat doble ano ka, ingat. Napakadami po na aksidente ng dahil sa mga aso. Ayan, yung mga asong askal. Mahirap na, baka tayo matsyempohan. Pero ganun pa man, kahit tayo po eh nabiyahe ng gabi ngayon, kahit medyo malamig, eh okay naman at parang umiinit na rin ang singhaw. Ang daming aso pag-alagala sa kalsada. Nakakatakot, baka biglang tumawid, kaya kailangan alerto 24. Ayan. <laughs> Nakakapanibago mga idol at tayo ay nagpalit kanina ng gulong. And shoutout sa mga tiga MJ Motor Parts. At located po yan dito sa barangay, hindi ko alam kung barangay Gis pa rin yan, sa bayan ng Catanauan, Quezon. Fronting po yan. Fronting po yan mga idol ng ano, ng Alsons. Alright. Alsons, Alsons. Baka may tiga San Isidro dun eh. Sasakay na natin at wala tayong nakakita.
Ito mga idol yung ayan, MJ Motorcycle Parts. Alright, shoutout sa inyo at shoutout sa mga tiga Alsons. Yan. At yun na nga ulit. Update. Andito na po tayo mga idol sa may Matandang Sabang, Silangan, Catanauan, Quezon. Alright. So time check, 10:01 in the evening. <laughs> Ayan. Mapapagalitan na po tayo ng aking misis. At tayo po ay ginabi na. At buti na lang, kasama po natin si Kaswerte TV. Alright. At si Tito Greg Regio. Mga idol, shoutout. Itong part po ng kalsada nito na highway dito sa Catanauan, eh ano po to, isa to sa aking paborito na kalsada na maganda. Ayan. At may truck. Buhangin. Oh, lamig. So kami po mga vloggers ay thankful ngayong pagpasok pa lang ng 2024. At ilan po sa aming mga kasamahang vloggers ay may mga sweldo na. So kaya naman po, hopefully by next month ay tayo po ay makasweldo na rin mga idol. Yan. Maraming maraming salamat po sa suporta niyo po kay Team Maranan at sa lahat ng mga kapwa ko vloggers ng Bundok Peninsula, mga idol. Maraming maraming salamat po sa suporta at sana po hanggang sa tagumpay po namin kami po ay inyong suportahan kasama po ng aking mga kasamahan, ang mga kasama kong vloggers. Sana po itangkilikin niyo po kami lahat mga idol. Maraming maraming salamat po. Kaya I love you all mga idol.